Hello mga guys, good afternoon. Welcome to my vlog. Ito mga guys, papunta kami ngayon sa Barangay Asinan proper. Kasi manonood si Mrs. ng liga. May laro po kami mga guys. Ayan. Ayan po yung sapatos ko mga guys na pink. Ayan. Kaya, ayan mga guys. Ano po kami maglaro po ko ngayon mga guys. Kasama ko si Mrs. Ayan po, siya po ang aking number one fans. Kaya dandahan lang po siya mga guys. Para rin exercise siya. Ayan, maganda rito mga guys. Oh. Ang barangay dito na papaligiran ng mga fish pond. Ayan, di ba? Ayan, papunta po kami sa barangay. Simula na po yung laro mga guys, yung mga nauna sa amin. Kami alas 5 pero Filipino time, baka alas 6 na po yan. Or mahigit alas 5. Ayan. Kita niyo naman mga guys, oh. Maliwalas. Yan, wala pa yatang mga isda mga guys nagpapakita. O baka nasa ano pa, maliliit pa. Ayan, si Mrs. Kita niyo naman mga guys. Pagdating sa liga mga guys, siya ang number one fan ko. Masigasig po siya mga guys. Dahil minsan kasi akong nagiging best player. Kaya ngayon di siya nagpapahuli. Ayan mga guys. Kaso nga lang, ang sapatos ko mga guys talagang pink. Ayan mga guys, oh. Ang dumi pa nga mga guys eh. Marumi. Kaya di ko pa nalabhan. Busy sa trabaho. Kaya, ayan mga guys. Papalapit ng papalapit na kami. Ayan. Yun lang ang mga guys. Kailangan kong hawakan si Mrs. Pagdating dito, baka malaglag yung cellphone. Tama na yung ano mo. Akin na yung cellphone. Kaya mo ba maglakad? Dandahan? Sige nga. Tingnan nga natin kung kaya ba. Ayan mga guys, oh. Pero dito ako banda sa ano. Ba, tapang na niya, oh. Matapang na siya mga guys. Ayan mga guys. Dito pa mga guys, may daanan, oh, may aso pa mga guys, oh. Oh, di ba? Nag-aabang yan ng tilapia mga guys. Manghuhuli siya. Tapos dito tayo mga guys. Habang si Mrs. Oh, kita nyo naman mga guys, <laughs> busy-busy yan. Yan si Mrs. na makulit. Yan pa, may bangka pa rito mga guys, oh. Mga bangka yan. Yan mga guys. Kasi may ilog dyan mga guys, oh, sa Subic. Tagos yan sa dagat mga guys. Yan, medyo may karumihan din. Yan, may mga bata na mga guys, naglalaro sa tulay. Sus, kung malaglag ka yan. Ayan, oh, pag malaglag ka dyan. Pero ingat na lang.
Ayan si misis, mga guys. Na-stuck up. Kaya? Kaya? Sa gilid ka lang. Kung hindi kaya, sabihin mo sa akin. Sige. Ayan, dandahan lang. Ayan. Mga bangka, mga guys, oh. Oh, di ba? Mga bangka. Ayan na, mga guys, naririnig na yung ano, tunog, mga guys, ng sipol. Ayan na. Ayan. Ayan, kita-kita na yung bubong ng ano. Ayan si ano, mga guys. Ayan ang referee, oh. Ayan, mga guys, oh, referee nagsushoot-shoot na. Okay. Tara na, dandahan ka ron. I-video natin yung ano, pakita natin yung court sa ating mga kaibigan. Ayan, mga guys, may ano pa. May FIBA rin ngayon, mga guys. Yan ang kalaban namin. Natalo kami niyan, mga guys, yung ano. Kailangan makabawi kami sa susunod. Siyempre, joke lang. Baka sakali lang naman. Yan na. Ayan, mga guys. Yung ano, yan ang kalaban na natalo sa amin. Tapos tinalo kami.
Foul, Mr. Hilario. The second personal foul, first team foul. Hilario, isa, dalawa. Foul, foul.
Tong, pinapakita ka ni Tong.
Pasqua, pass to Hilario. Hilario drives, the jumper is in. Vanilla, Vanilla now handling the ball. Reverse to Serrano. Serrano pass to Vasilian. 10 seconds to shoot. Serrano drives, the layup is out, the rebound is Renato. 3 seconds to shoot. Serrano, two, is in.